So nandito tayo mga kaibigan sa Isla Sombrero. Dito yan sa Aborlan. Wow. First time ko rito makarating sa Isla Sombrero. Ang linaw ng tubig, oh. Oh. Oh, first time makaapak ni Kuya Ron in the island dito. Uh, medyo kinabahan lang ako ng konti kanina kasi medyo maalon.
Ha? Ha? Saan? Ay, ito yung nanay mo, kuya? Ah, nanay pala ni kuya.
Well, actually, nandun kami kanina sa Puting Buhangin and pumunta kami dito dahil para lang bumili ng Kwatro Kantos. <laughs> So itong pinakamalapit doon sa White Island o sa Puting Buhangin, kaysa pupunta pa kami sa isla mismo ng Aborlan. So mas malapit itong uh, Sombrero Island. Kaya first time ko dito makapunta. Wow, ang linaw ng dagat oh. Ayan, ang linaw, hindi pa siya maano, hindi pa talaga polluted. At saka dito sa Isla Sombrero, marami ng bahay. Sa pinakaunahan na dulo doon, yung doon, ito yung puti, yung may mas puti pa doon. Yan. Nakikita nyo yon. Doon kami galing. Ah. Andyan yung ano, bili. Pambili. Hello po.
Nanay ko. Ganun kahirap ang buhay namin dito sa isla.
Nice to meet you po.
My mother, sir.
The mother. The mother of Angga.
Meron dito kuya mag-isa, kuya? Meron dito mag-isa?
Ah, dito kayo dat dito ka nang lumaki? Ah, okay.
What is that guy? Ay, ano to?
Okay. Isla Sombrero. Mga lukad. Ilang taon?
Ito.
Ay, grabe.
Tara na.
Kaya mahaba talaga ang buhay pag nasa isla eh, no?
Kahit kahit yung mga bata ko dati, mga lumpunan dyan.
Pero kayo, Nay, nag-aano pa kayo?
Oo, ah, manaplik ako doon, oh, mga wave.
Kayang-kaya pa? Ibig sabihin, yung mga yan, kayong gawa niyan?
Ako yan nagabi ah.
Grabe si nanay. Malupit. Ito ang Isla Sombrero sa Aborlan.